Tingin, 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 tingin. Yun, so yun guys, andito tayo sa Capones Island. Yan. Dito dito, linaw ng tubig. Ayun, oh. Diba? So, parang mga thirty minutes away lang siya from San Antonio. Makikita nyo, ayun lang siya. Malapit lang, diba? Whew. Tara. Check natin, drone shot tayo. Eh, medyo makalat. Medyo makalat. Sana hindi iniiwanan ng kalat dito. Medyo makalat. May mga plastic, may mga bote. Diba? Sana, ano, hindi nila tapunan. Saan yung lugar, ganda pa naman. Tara guys, babad tayo. Kahit saglit lang. thirty minutes lang stay dito eh. Tara!
Sorry, mga Kasi, hindi tayo. Hold up. Ayaw mo? Sure? Are you sure? May pupo ng aso.
Tamang lakad.
Parang may
Lakad tayo. Ma-pebbles nga eh.
Hindi, doon sa pinag-ano natin wala eh.
Yun pa lang oh. Puting bato. Mabato talaga siya. Dito sa Capones.
Saan ba dito?
Yun.
Hindi, mas maganda to, di?
Saan?
May background na ano.
O dun.
Ayan na yun, yung ano na yan, bato na yan.
Ito?
Oo.
Punta tayo doon sa batuhan. May picture taking daw si manager. Hello, manager. Eh. Pulutin mo yung mineral kasi pangit naman sama sa picture yan. Picture taking natin si manager. Pa-picture eh. Papakuha. So, picture natin. Doon sa gitna, pwede. Oh. Tandaan ha. One, two, one, two, one, two. Ay.
Po, ang
So, yun guys. Ah, uh, tapos na yung trip natin dito sa Capones. thirty minutes lang pala ang tinatagal dito kasi talagang wala kang gagawin. Hindi, swimming lang tsaka photoshoot, ganun. Pero pwede ka rin naman mag-swimming.
Uy!
Okay din naman. So yun. See you sa next island. Sa Camara. Andun sa likod, yun. Kita kits. Alis namin. Alis namin ng Capones. Bye Capones. Ganda mo. Hi guys, nandito tayo ngayon sa Camara Island, Zambales. Maliit lang siya island. Halos nasa tapat lang siya ng San Antonio. Ayun. Siguro para mga fifteen minutes lang yan. Away dito. So yun, wala namang ibang iikutin. Wala, wala. Try lang tayo drone shot dito. Para ma-check lang natin yung area. So yun lang. Tara. Paliparin na natin.
Same ng Capones. Dami din basura dito. Diba? Sana naiingatan nila to. Ayan basura oh. Tulad niyan, diba? Sana binibitbit nila. Ganda pa naman. Mga rock formation. Alright, so yun guys, pabalik na kami. Tapos niya island hopping day. Uh, pinuntahan namin yung Anawangin. Stay kami doon hanggang three P M. And then sinundo nila kami. Binalikan kami ng bangka. Punta naman kami sa Capones. Then dito sa Camara. So yun lang. Diyan na natin tatapusin ang ating island hopping. You may like it. And follow me for more. Kita-kits sa next na pasyal natin. Tito Lorenz, maraming salamat.